Welcome back again to my channel. It's me, your J R Mix Vlog. So for today's video, tayo ay mamamasada. At the same time, ipopromote natin ang ating channel. So bago tayo magpatuloy mga ka-J R Mix Vlog, meron akong nais na iparating sa inyong napakahalagang mensahe. At yan ay matatagpuan sa Kawikaan trese ang versikulo four. At ang sabi dyan, ang taong tamad hindi makukuha ang hinahangad. Ngunit ang taong masipag ay magkakaroon ng higit pa sa kanyang hinahangad. Okay mga ka-J R Mix Vlog, tayo ay mag-uumpisa na sa ating pagpasada. At ito yung aking tricycle na nilalabas. So ito. Ito yung aking uh, pasahero, may pasahero na ako. Saka isang kumpare, si driver. Pare, hi ka nga sa vlog ko pare. Okay. Mag-uumpisa pa lang po ang umaga namin. Kaya guys, samahan nyo kami hanggang hapon kung magkano ang kikitain natin. So, ayan guys, meron na tayong unang pasahero sa araw na to. Nakasakay na natin siya.
Sa likod po ng Kapitolyo sa may Asian.
Sa?
Sa may Asian po.
Sa may Asian? Ate, baka gusto mo mag-hi sa vlog ko. <laughs> Anong pangalan mo ate?
Beverly po.
Beverly.
Kaya pala nakita ko dito.
Ah, shout out po kay uh, Miss Beverly. Hi. Beverly, pabisit na lang ang aking channel sa YouTube ha. Sa J R Mix Vlog, mapapanood mo to. Kaya dito? Thank you. Ayan guys, naka twenty na tayo. Ha?
Lag-on po.
Saan sa Lagon?
Sa Purok Sais, kuya.
Sige na. Pero bago tayo umandar, mag-hi ka muna sa aking vlog. Ayan. Anong pangalan mo ate?
Angelica po.
Angelica. Shout out kay Ma'am Angelica.
Visit mo na lang, ma'am, ang aking YouTube channel at mapapanood mo yan. Paki-subscribe na din. Salamat.
I'm going under, and this time I fear there's no one to save me. This all or nothing really got a way of driving me crazy. I need somebody to heal, somebody to know, somebody to have, somebody to hold. It's easy to say, but it's never the same. I guess I kinda like the way you numbed all the pain. Now the day bleeds into nightfall, and you're not here to get me through it all. I let my guard down, and then you pulled the rug. I was getting kinda used to being someone you love. And I tend to close my eyes when it hurts. Sometimes I fall into your arms. I'll be safe in your sound till I come back around. Now the day bleeds.
Daet Elementary. Be, mag-hi kayo sa vlog ko. <laughs>
All the ladies, tell me you don't like a man when he's hot. All the fellas, tell me you don't like a hot woman. All the ladies, tell me you don't like a man when he's hot. All the fellas, tell me you don't like a hot woman.
Ka pare?
Sa may Shell, sa Harmony.
Sa Harmony? Pare, mag-hi ka sa vlog ko.
Ha?
Mag-hi ka sa vlog ko. Makikita sa J R Mix Vlog. Baka may gusto kang batiin. Batiin mo na yung girlfriend mo. Baka nanonood.
I'm going under, and this time I fear there's no one to save.
Ano pangalan mo, pare? Ha?
This all or nothing really got away of driving me crazy.
Ruben? Oh, welcome kay Ruben. Shout out pala kay Ruben. Ah.
I need somebody to heal, somebody to know, somebody
Eh, search mo na lang pare yung J R Mix Vlog at makikita mo ang ang iyong sarili sa YouTube. Ha?
Oo.
Oo. Oh, mapapanood mo yan. Nakikita mo yan nasa kabila mo, yun oh. Yan, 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 picture dyan oh. Yan.
J R Mix Vlog. Pare, meron akong tanong sa'yo. Pag nasagutan mo, libre ka na sa bayad. In five seconds, ha? Ang tanong, bakit mahalaga ang importante? one, two, three, four, five.
Kasi
<laughs> Ano sagot mo? <laughs> Mali. Kasunod ka na mag malilibre.
kaya search ko na lang yan.
Ah, sige, sige. Thank you. Salamat. Saan ka, ma'am?
Bini po.
Mabini, ma'am? Ma'am, welcome to my vlog. <laughs>
To have somebody to hold. It's easy to say, but it's never the same. I guess I kinda like the way you numbed all the pain. Now the day bleeds into nightfall, and you're not here to get me through it all. I let my guard down, and then you pulled the rug. I was getting kinda used to being someone you love. And I tend to close my eyes when it hurts. Sometimes I fall into your arms. I'll be safe in your sound till I come back around. Now the day bleeds.
one oh one? Ay, one oh one. Sige na, sige na. Okay lang sa'yo, madaan tayo yung ano, Camambugan dito lang sa may labas. Tara. Saan ka?
Rural Bank po sa Panganiban po.
Rural Bank ng Panganiban. Ha? Okay na. Guys, welcome to my vlog.
All the ladies, tell me you don't like a man when he's hot. All the fellas, tell me you don't like a hot
Get it back to a new sound. Subsonic in the back, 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 back. Sonic in the back, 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 back.
I'm going under, and this time I fear there's no one to save me. This all or nothing really got a way of driving me I need somebody to heal, somebody to know.
Ano nga yan? Dito sa may ano, no?
Sa may Shell po. Sa may super.
Sa may Anong pangalan mo, ma'am?
Leonie po.
Jenny, ah. Shout out kay Ma'am Jenny. Ma'am, pasubscribe ako sa YouTube channel ko, ha? Thank you so much.
I let my guard down, and then you pulled the rug. I was getting kinda used to being someone you love. And I tend to close my eyes when it hurts. Sometimes I fall into your arms. I'll be safe in your sound till I come back around. Now the day bleeds.
Ma'am, good morning. Pasubscribe naman ako sa YouTube channel ko. Pasubscribe naman po ng J R Mix Vlog sa YouTube. Welcome to my vlog, ma'am. <laughs>
When he's hot. All the fellas tell me you don't like a hot one. All the ladies tell me you don't like a man when he's hot. All the fellas tell me you don't like a hot one.
Get it hot to a new sound. Subsonic in the back, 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 round. Sonic in the back, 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 round.
Okay guys, pahinga muna tayo. Nandito tayo ngayon sa Camambugan. At habang tayo nagpapahinga, hihintayin natin ang biyaya ni Mayor. Okay guys, nakikita niyo ang pila mula dito sa may tulay, sa may tutal, hanggang sa super lines. Napakahaba po ng pila ngayong araw na to. Pero sulit na naman daw ang ano, pagkakataon. Hello mga ka-J R Mix Vlog. Nandito tayo ngayon sa loob ng aking tricycle. So makikita nyo dito, meron ako dito picture sa harapan ng uh, pasahero. Para anytime na makita nila ito, pwede sila mag-subscribe sa akin. Saka dito din sa gilid, meron din ako dito nakalagay. Yan.
So guys, habang tayo nakapila, tayo muna ay magkwentuhan. Alam nyo ba na every time na ako ay nagpapasada, lagi kong pinopromote ang aking channel. So minsan natutuwa ako kasi marami nagsusubscribe. Pero pagdating ng mga ilang araw, nababawasan din. Yun na, pagka, napag-alaman ko na kapag ka pala ang isang YouTube users, user ay nag-subscribe agad without, tawag dito, without viewing your video, hindi niya clinic yung video, nagiging spam pala yun guys. Hindi pala yun counted kay YouTube. Napakalupit talaga ni YouTube. Tignan natin, ang haba pa oh. Kailangan natin maghintay kasi nandito na tayo sa gitna. Hindi na tayo pwedeng umalis kasi sayang na yung oras natin na ipinila. Uy, nahulog. Pare, nahulog. Log. <laughs> So makikiinom muna tayo dito kala madam. Lapit-lapit na! Ayan guys, ang oras natin ngayon ay alas diyes. So ma-snack muna tayo. Samahan niyo ako mag-snack. Boss, magkano dito?
Dose.
dose? Ano ako ng tatlo. Ay, dalawa lang pala, dalawa lang. Boss, pwede isama kita sa vlog ko ha. J R Mix Vlog. Panoodin mo na lang sa YouTube. Okay guys, kung gusto nyo magmerienda dito po sa may ano, sa may H P, sa Magang. Sarap po dito ang merienda natin. Yan.
Pagkahapon ng maraming tao.
Maghapon. Uh, pag ganito, kakaunti na siya. Hindi masyado.
Pagkahapon naman.
Ah, okay. So ayan guys, meron na tayong snack. Uh, merienda muna tayo bago tayo magpasada. Para hindi tayo magutom na biyahe. So napakaganda ng negosyo pala nito ni Kuya. Kasi kumikita siya ng two thousand sa isang araw. Kasi ang kapital niya ay three thousand. So bumibenta siya ng five thousand sa buong maghapon, lalo na pag malakas. So ang pinakangkita niya is uh, two thousand. So ang ganda po ng ganitong negosyo. Mm. Good.
Sige dyan.
Oo, dito sa Pangura.
Panguraon. Ma'am, pasubscribe naman ako sa aking YouTube channel.
Ha?
Pasubscribe naman ako sa YouTube channel ko.
Ah,
Nasa vlog kita ngayon. Mag-hi ka. <laughs> Ano pangalan mo, ma'am? Yeah, shout out kay Ma'am Cheryl.
I'm going under, and this time I fear there's no one to save me. This all or nothing really got a way of driving me crazy. I need somebody to heal, somebody to know, somebody to have, somebody to hold. It's easy to say, but it's never.
Kalasgasan. Ma'am, promote ko lang yung YouTube channel ko, ma'am. Baka pwede makasubscribe sa'yo.
kaya man sa
<laughs>
meron? Ano yung kuya gas ha?
Ano, ma'am? Uh, J R Mix Vlog. Makapanood niyo, ma'am, itong video na to sa
When it hurts, sometimes I fall into your arms. I'll be safe in your sound till I come back around. Now the
May promote ko sa yung YouTube channel ko, ha. Para subscribe naman. Saan ka, ate? Mercedes? Salcedo? Alanganin niya ata.
Eyes when it hurts, sometimes I fall into your arms. I'll be safe in your sound till I come back around. Now the day bleeds.
Saan ka na, madam? Ma'am, pasubscribe mo lang sa YouTube channel ko. J R Mix Vlog.
All the ladies, tell me you don't like a man when he's hot. All the fellas, tell me you don't like a hot one. All the ladies, tell me you don't like a man when he's hot. All the fellas, tell me you don't like a hot one.
Pare, mag-hi ka naman sa vlog ko. Paki, paki-subscribe na lang din ako pare sa J R Mix Vlog. Mapapanood mo to sa J R Mix Vlog sa YouTube.
There's no one to save me.
Ang content ko ngayon ay yung mga passenger, pasahero, mga pasada.
This all or nothing really got a way of driving me crazy.
Ah.
I need somebody to hear, somebody to know, somebody to have, somebody to hold.
Ah, salamat.
It's easy to say, but it's never the same. I guess I kinda like the way I'm all the pain, but now the day bleeds into nightfall, and you're not here to get me.
Okay guys, ang oras natin ngayon ay alas dos ng hapon. So napakainit po ngayon dito sa Daet, Camarines Norte. Kaya kung nakikita nyo, nagpalit na ako ng damit kasi yung damit ko kanina ay talagang basang-basa na ng pawis. So ngayon, maghihintay tayo ng pasahero dito sa Bonox. Okay, nandito tayo sa Bonox. Kasama ko yung isa kong kaibigan dito. Pare, mag-hi ka sa vlog ko. Okay. Isa po ito sa masipag na tricycle driver dito sa Daet. Marami po itong asawa. <laughs> Ka-J R Mix Vlog, uh, ang oras natin ngayon ay alas singko. So kailangan na nating bilangin kung magkano ba yung ating kinita sa araw na ito. So, samahan niyo ako sa pagbibilang.
So mga ka-J R Mix Vlog, uh, isa sa mga nagustuhan ko sa pagpapasada ay sarili mo yung oras mo, wala kang amo na dapat na amo. Nakakahiya po na makita na ikaw ay nagpapahinga or something katulad niya. Pero kapag ka sa pamamasada po, sarili mo na yung oras mo, anytime na gusto mong magpahinga, okay lang kasi sarili mo. Kung sisipagan mo, mas malaking kikitain mo. Pero kung mas marami sa pahinga, eh sakto lang. So mga ka-J R Mix Vlog, ito na po yung ating kinita sa buong maghapon. So bilangin na po natin kung magkano. Ito na po. one, two, three, four, five, six, seven, eight, twenty. May barya pa po siya. So sa aking estimate, uh, mga nine hundred po. Mga nine hundred po yung kita natin ngayon. So maganda po ang pasada ngayon. Maganda po ang pasada. At meron po po tayong bonus. Katulad nung ating kaninang pinag-usapan na may pila na nangyari, meron pa pong bonus. Bueno. Galing po ito sa isang uh, biyaya po ng ating shoutout nga pala dun sa mga naging pasahero ko kanina na mababait. So sana pagpalain kayo. So guys, thank you for watching and see you sa next video.
That's good.